For break time mga idol, mugawas sa mi. Ah, one and a half hours wa pa mi ano
Tingog ng sila pre. Diyan na sa Manila kay daot na ang
ah klase. So lag-lag sa ta karon. Mao na akong giingon mga idol. Pahuway sa ta og break time pa nako. So karon
Taga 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 sunod sila niya pa si Constantine na perminti.
ah, ano sa ta, standby. Basa-basa din ta sa atong mga ah habang wala ta sa mga kuan sunod na subject. Walay sa kadali, tulog-tulog
Live ito live.
mga idol.
Una mga selfie selfie na. Ako vlogger na, post na na. Ginapost niya oy. Gi-vlog ka niya kaya kita.
Mga classmate mga idol. Tingala sila nga nung ano daw. Binin mga idol. Lisod kayo maging ano, maging content creator. Kay moabot jud ang panahon nga mahutdan kag talent ba or content. So dapat mag-isip jud ka perminti adlaw-adlaw kay siyempre adlaw-adlaw man jud ka magpasa og ano ah, video or content. Kay mao man na imong trabaho bilang isa ka content creator. Mao nay gusto ni Meta mga idol nga everyday magkuan jud ka, mag-upload jud kag mga content as long as nga butangan na nimo pagitan ba. Kay kung di man gud nimo butangan og pagitan, murag I'm not sure ha, pero basig magka-violation kay nana ba. Dapat butangan jud nimo pagitan i-upload nimo. Akong ginabuhat is ano man, buntag, udto og ano ah, sa gabii. Mao nang pagitan nako. Ah, tapos naga-send pod ko, naga-upload ko og mga text messages, mga photos, mo na siya content po na mga idol. Ug naay mo engage sa imuhang kuan, sa imuhang ah, mga video ug sa imong mga content nga nga, nga gi-upload, dapat mo reply jud ka kay engagement man gud to. Diha ka makakitag mga makakuhag mga points sa mga content creator gud nga naga-react, naga-comment sa imuhang ano ah, gina-upload na video. Diha pud ka mailhan sa kadaghanan kung maging ano ka, makipag-ugnayan ka sa ilaha.
Kay kung dili ka makipag-ugnayan sa mga uban nga content creator, dili mo daghan imong followers, dili mo daghan imong viewers. So mao na buhata, mga idol. Mao lang na, daghang salamat and God bless you all.